Ay mga kabebe love, ininit na spaghetti. Pero hindi siya panis. Kasi hiniwalay namin yung sauce sa ano, sa pinaka-pasta. Tapos lagyan natin ng konting cheese. Nakapagsaing na rin ako. Meron pa kasi dyan menudo. Ano, tanungin ko sila kung mag-a-add pa kami. May isda pa nga kami dyan na ano, prito. Ayan, okay na yan. Hindi ako mahilig masyado sa cheese. Kain tayo mga ka-baby love. Tikman natin yung spaghetti. Mmm, sarap. Against the light. Ibabad natin yung isda dito sa kanin kasi ang dami naming ulam mga ka-baby love. Ayoko munang mag para ano, bago-bago ng ulam kasi sayang. Yung menudo. Gusto ko talaga. Tapos tapusin muna. Sino relate? Pag nanay ka, hanggat maaari, hindi ka nagsasayang ng pagkain kasi sayang. Muna muna itong mga ano-ano na to kasi sayang. Kain. Harap. Saucy siya. Hindi tinipid sa sauce. Pero ang dami pa noodles. Harap. Mmm. Yummy, yummy. Mmm.
Marunong na pala magluto yung anak ko. Ang nagluto nito. Pinahiwalay ko lang yung sauce at saka yung pasta para hindi siya masisira. Kita mo kahit initin lang siya, hindi siya sira. Hindi siya panis. Diba? Sige lang mga kabebelab kasi tumatawag yung kapatid ko. Mamaya uli a-upload ako. Bye-bye. Kain kayo dyan.